Guys, naniniwala ba kayo na ang pinakasalan ni Arjo ay isang clone?
Ha?
<laughs>
Ha? <laughs> Wala na yun.
Hindi niyo ba nabalitaan yun? Pag-uusapan natin ang mga fans at ang fandom sa pinakabagong episode ng Silly Gang sa Gabi, the podcast intro!
Hindi.
I am your friendly Jed Setter Jed.
And I'm your medyo chubby friend, Eat Girl Isha.
At kung gusto nyo ng may kukwentuhan, my name is Mike and welcome to
Siligang
Siligang sa
sa
Siligang sa
Gabi,
Gabi, the
Gabi, the podcast.
the podcast.
podcast. Hello, ka-okras all over the world! Ito na ang pinakabagong episode ng Silly Gang sa Gabi, the podcast, episode 138 ng ating pinakamamahal na tambayan every week, ang virtual tambayan with our ka-okras. Hello sa inyo kung saan man kayo panig ng mundo nakikinig, hello sa inyong lahat. Kung ito ay inyong first time dito sa podcast na ito, ay welcome! Nawa ay mag-enjoy kayo. Ako po si Jed, kasama ko si Isha at si Mike. Hi guys!
Yeah.
Hello. Hello.
Wow.
Sensya na, kakagising ko lang po.
Ang ating
<laughs>
Ha!
<laughs>
Maga-maga pa.
bagong residente na bagong palengke watcher. I think si Isha na ang bagong Tita Winnie.
Yes!
Kabahan ka na, Tita Winnie.
Si Mrs. Palengke. Mrs.
Oo.
Palengke? Ako na traffic ako kasi nagninang na naman ako sa kasal.
<laughs> Ate V.
<laughs>
<laughs>
So, syempre, mga taga-Patreons na naman ang nakakakita ng ninang hairstyle. Oo.
Kitang-kita naman sa buhok natin, no? Naka-spray net yan. Spray net. <laughs>
Nakatis. Nakatis pa pala.
Oo.
Very 80s.
So, di tayo pwede gumalaw masyado. Baka gumalaw yung bangs natin, no?
Buisit ka talaga, Ate V.
Mm-mm.
Pero bago natin simulan ang ating usapan today, eh, ipapaalala lang natin sa ating mga ka-okras na, at saka mga nakikinig, yung mga hindi pa masyadong ka-okra, yung mga semi-ka-okra pa lang, ano.
Mm-mm. <laughs>
Mag-follow na kayo dito sa Spotify. Nandiyan lang yan sa ilalim ng natin, ng cover art natin dito sa Spotify. Kasi as of recording date, eh meron na tayong 5,562 followers. In fairness naman sa inyo.
Yes!
Oh my God.
Papalapit na tayo na papalapit sa 10,000 natin, 10,000 quota natin. So pag nakaabot ng 10,000, magto 2 episodes na tayo per week.
<laughs>
Diba? <laughs>
Yes!
Naiiyak na ako.
<laughs>
Sa saya.
Palagay niyo ba?
Sa saya to. Naiyak ako sa saya.
<laughs>
<laughs>
So palagay niyo ba magagawa ng mga ka-okra itong challenge na ito?
<laughs> Ang saya-saya.
Hindi ko sure eh kung magagawa nila. But
Di ba dapat
Oo.
let's see.
other way around kung magagawa ba natin yung <laughs> pinromise na natin second 2 episodes?
<laughs> Wala na tayong choice. Pag nagawa nila yung 10,000, wala na tayong choice.
<laughs>
Kailangan din gawin yung pinangako natin.
Ako, okay lang.
Ano?
Okay lang ako mag twice a week.
Ako, G rin ako. G rin
Mm.
Ay, wow.
ako sa twice a week.
Mm.
Ako, di ko pa alam.
Na-excite nga ako eh. Feeling ko it will make wonders yung twice a week. <laughs> Nararamdaman ko.
True.
<laughs>
Feeling ko kaya ko pang mag 5 times a week.
May... Ha?
Ha?
Ano to? 10 minute lang ba tayo?
<laughs> True.
Hahatiin ko na lang sa 5 yung episode. Part 1 to part 5 hanggang Friday. Ganun.
Ready na ako. Ready na ako!
<laughs> I love it. Oh, so yan ang update sa ating ano ha.
<laughs>
Kasi recording date itong sinasabi namin. So more or less mga 2 weeks before or a week before nitong publishing nito, yung
Yes.
Mm.
numbers na yan. But abangan nyo sa Extra Sabaw ang actual dates natin na medyo real time kasi doon natin nilalagay yung number ano na yan. At saka yung ano something natin na yung Patreon target naman natin na ano 50. Nasa 27 na tayo ngayon.
Oh my God.
So thank you so much sa ating mga Patreon patrons.
More than half.
Mamaya ira-rundown natin ang pangalan nila isa-isa. Pero ngayon, sisimulan na natin ang usapan tonight.
Yes.
Dahil sabi nga natin sa intro, ano, ang word natin for the night ay fans.
Fans?
Oo, hindi yung electric fan ah. As in, ano, fans as in funnies. Ganyan, mga, oo, mga funnies na like us, di ba tayo, mga fans tayo ng something, di ba?
Funnies.
So, yan ang pag-uusapan natin ngayon.
Mm-mm.
Ito ang unang question ko sa inyo.
Mm.
Currently, sino ang masasabi nyo na kinahuhumalingan nyo na talagang nagpa-fanboy, fangirl kayo lately?
Oh.
Kasi si Isha nagkaroon ng BTS face, di ba?
Ah.
Na parang wala talaga siyang bukang bibig kundi BTS.
Oo.
Ngayon, sino yung ganun nyo? Hindi pwede yung sa OnlyFans ha. Yung wholesome.
Ha?
<laughs> Baka taga OnlyFans yung mabanggit mo.
Siya ang bukang bibig ko.
<laughs>
<laughs>
Nakakatakot. Nakakatakot yung bukang bibig.
Siya yung bukang bibig ko.
<laughs> Sa OnlyFans ang context.
<laughs>
<laughs> Gaga ka talaga.
Oh my gosh.
Ano tayo? Wholesome tayo dito.
Okay.
Mm.
Bukang bibig na wholesome, ganun.
<laughs> Oo, yes.
Okay. So, maliit lang ang buka ng bibig.
Sino?
<laughs> Maliit lang ang buka ng bibig. <laughs>
Not so bukang bibig. Not so bukang bibig.
Oo, not so, wag masyadong ibuka ang bibig.
Ano to ha?
<laughs>
Pwedeng ano, pwedeng singer, pwedeng pelikula, pwedeng teleserye or series, ganyan. Ano yung recently na parang naging fan ka of something or someone?
Ako ano, aside sa OnlyFans, yung <laughs> charot. Ang pinaka super fan na fan ako si ano, si Kim Seon Ho, si Good Boy.
Ah, si Good Boy. Oo. Nagpunta ka ba?
Mm-mm. Recently nagpunta siya ng Philippines for bench.
Hindi, nagpunta siya sa Pasig River, di ba?
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo.
<laughs> Nakakahiya, nakakahiya.
Na-showcase po, oo. Na-showcase po natin ang ano, ang HANdumi River.
Ha?
HANdumi River. <laughs>
Hang dumi-dumi.
Grabe ka sa Pasig River.
<chuckles>
Baka umulan, kaya maputik. Ikaw naman, sobra ka.
Hindi. Kasi 'di ba yung Han River nga nila sa Korea, meron tayong version, HANdumi River daw 'yan.
Yes. Grabe siya.
HANdumi River.
<laughs>
Mm.
Sa'yo galing yun o galing sa comments? Linawin natin, baka makancel ka.
Ay, sino ba nagsabi sa akin ng HANdumi? Basta ang dami yung nagsabi HANdumi River.
Ah, okay.
Oh, hindi sa'yo galing. Oh, tama.
Oo, hindi sa akin. Hindi po ako yung original doon. Credits to the CTTO. CTTO. <laughs>
<laughs> CDTO. Kasi may nagsabi na HANdumi River.
Oo.
Oh.
Pagamit po, ha. Mm-mm.
So, simula nung pinanood natin yung ano, Kim Seon, ano ba yung Kim Seon Ho na K-drama?
Kim Seon-dok. <laughs> Kim Seon-dok.
<laughs>
Yung ano, simula nung startup.
Si Good Boy. Simula ng Good Boy days, hindi mo na siya nakalimutan. Siya pa rin ang
Hindi naman, feeling ko nag-grow talaga siya sa akin na after nung startup, tapos nung cha-cha-cha, tapos nanood ako ng movie niya yung
Oo.
hometown cha-cha-cha.
oh, cha-cha-cha, tsaka yung ano, nanood
Tama.
Oo.
ako nung movie niya yung The Child
Ay, oo. Sa
ba?
Ay, wow.
sinihan.
Oo, nanood ako noon.
Oo. In fairness sa'yo, no?
Ang ganda.
Fans na fans ka.
Bumili ako nung t-shirt na suot ni Kim Seon Ho sa bench. Bumili ako nung
Ay, oo. Iba talaga siya.
Ay, ay, iba.
nasa ano. Ay, bumili po ako bench. Sir Benchan, bumili po ako.
Certified.
Oo. Bumili ako yung Monday na t-shirt.
Okay. In fairness sa'yo, ah. Okay.
Pero hindi ko na pinush.
Ikaw, Ish. Ay.
Ay, hindi. Next na ba? Si Ish na. Ah, sorry. Sige, go.
Hindi, ikaw muna. <laughs>
<laughs> Charot.
Ang ano naman, sensitive naman. Pimple ka ba? <laughs> Sensitive mo naman.
<laughs> Eh kasi di ba ang daldal ko, gusto ko pa magkwento.
<laughs> Oh, go, go. Magkwento ka lang.
Tawag dito, di ba nung nagpunta nga siya dito for Araneta na ano na show
Go.
Meet and greet.
niya. As in, willing na talaga ako bumili ng worth 10,000 na products para lang maka-secure ng ticket.
Wait, 10,000 na products ng bench?
Worth?
Ng bench?
Oo, yun yung mechanics nila eh, para magka-ticket
Ay, okey.
Ah.
ka.
Oh, hindi masama yun ah, kasi magagamit mo naman like kunwari underwear. Oh. T-shirt.
Oo.
Magagamit mo naman yung mga 10,000 versus yung 10,000 na outright cash, di ba?
Cash, straight.
Oo. O,
Mm.
Ayun.
nagsisi ka ngayon kasi hindi mo ginawa.
Eh kasi tinitignan ko rin yung kalendaryo ko, di ba?
<laughs>
So, mga ka-okra, oh, medyo ano tayo, next
Ah, puno. Oo, totoo.
week. Mm-mm.
Ah, sa bagay kasi marami rin namang gastusin. Hindi rin naman makaliitan yung
Yes, may mga gastusin na nakapila.
Ah.
10,000. Totoo naman nga. Agree naman din ako dyan.
Mm-mm.
Plane tickets na yung 10,000 sa totoong buhay.
Yes.
True.
Mm.
O, ikaw, Isha, ano ang kinababaliwan mo lately?
Hindi naman super baliw, pero naging fan ako hindi naman.
Parang kilala ko.
<laughs> Sino? Ay, oh, parang kilala ko rin to.
Kilala ko yan.
<laughs>
Parang inaabangan niyo to sa mga Popeyes branch.
Kilala ko to. Oo, parang chicken. Parang chicken ng ano nito. Chicken endorser to.
Uy, nakakahiya sa kanya. Wow!
Oh, sino to?
<sighs>
Sabihin mo na. Silly Gang Sa Gabi is an original podcast produced, edited, laid out, and home-cooked by Jed, Isha, and Mike.
Don't forget to follow us on Spotify to never miss an episode.
Dahil may miss namin kayo.